Tayo sa property, nag-tripping tayo. Sa residential lot. Kasama natin si buyer. May dalawang punong akasya. Yan. Residential lot to. Farm lot, game farm lot. May tubig. Tubig. Kuryente. Yan, malaki ang gate.
Pwedeng ipatitle to?
Ay, hindi pa, sir. Maantay pa ng approve ng kailangan pa i-inspection pa yan ng PENRO. Pero yung bahay, pwede na ipa-tax deed, automatic na.
Ibig sabihin, pag binili mo ito, pwede mo na siyang gamitin property.
Ay, opo, opo, sir.
Pwede mo na siyang patayuan.
Patayuan, oo. Safe naman dito sa amin.
Pagdating ng araw, kung gusto mo na siyang ipatitulo,
Ay, yun, oh, yun, sir. Doon.
Paano ang magiging proseso nun?
Yun, katulad nung sinabi ko, sir, kasama yung pasukat sa surveyor para sa lot plan blueprint, at saka ipa-encode sa DENR para bibigyan po kayo ng DENR certificate. Oh, isend ko sa iyo, sir, yung mga papers para sa pagpapatax deed. Limang papers yun na kailangan mo rin ng affidavit, lot of ownership, sa barangay mo kukunin o kaya sa Pero ito naman, sir, kahit sabihin mong mabibili mo siya ng rights, okay naman dito sa area namin, yung mga magagandang bahay nga dyan, eh, pati dyan may magandang bahay dyan.
Saan ang barangay ba rito?
Okay naman kahit itanong natin sa kanila na kung kumusta, pwede natin ikot-ikotin sila dyan, ate. Sisiw. Anong bloodline yan, boss? Nga sisiw, anong bloodline?
Apat na bloodline.
Ah, apat?
Ito, 1,000 isang sisiw nito.
1,000? Ah.
Sisiw pa lang, binili namin, 1,000 na.
Ah, binili nyo yan? Ah, kala ko pinapisa mismo ni boss. Binili pala niya, no? Grabe, no, mahal, no? Sisiw pa lang yan. Lalo na pag malaki na. <laughs> Paikot. Kahit yung bahay dyan, sir, magtanong tayo dyan sa kanila kung anong ginawa nila sa ano. Dito sa amin, transfer of rights lang talaga. Ngayon, pwede naman ipasukot sa surveyor para sa lot plan, pwede rin pa-encode sa DENR para bibigyan DENR certificate.
Anytime na ba pwedeng ano ito? Pwedeng ipatitle to?
Ay, hindi pa, sir. Maantay pa ng approve ng kailangan pa i-inspection pa yan ng PENRO. Pero yung bahay, pwede na ipa-tax deed, automatic na.
Ibig sabihin, pag binili mo ito, pwede mo na siyang gamitin property.
Ay, opo, opo, sir.
Pwede mo na siyang patayuan.
Patayuan, oh. Safe naman dito sa amin.
Tapos pagdating ng araw, kung gusto mo na siyang ipatitulo,
Ay, yun, oh, yun, sir. Doon mo.
paano ang magiging proseso nun?
Ah, yun, katulad nung sinabi ko, sir, kasama yung pasukat sa surveyor para sa lot plan blueprint at saka ipa-encode sa DENR para bibigyan po kayo ng DENR certificate. Oh, isend ko sa iyo, sir, yung mga papers para sa pagpapatax deck. Limang papers yun na kailangan mo rin ng affidavit, lot of ownership sa barangay mo kukunin o kaya sa ay yung doon, sir, yung kasi ano lang satellite lang yung hinintuan natin eh.
Saan ang barangay ba rito, banda?
Parang sitio lang siya. Yung doon sa may pulang panyo. Kukuha ng affidavit
Ibig sabihin, malayo pa rito.
mga 10 minutes, ganyan.
So yung road na yan dyan, saan ang tagos niyan?
Tago, yung blue na yan, sir, yung bakod na yan, kalsada na po yan dyan. Ganyan na yan, may kalsada na yan dyan. Mas malapit kasi dito, kaya sabi ko, kung hindi makapasok ang kotse mo, doon tayo gagarahe para malapit na lang lalakaran natin. Kalsada na mas malapit doon, yun nga lang, merong tambakan.
Ba't hindi tayo pumasok doon? Dahil gawa nito.
Opo, opo. Pwede natin tingnan, sir, para makita mo yung ano. May kagandahan nito, sir, mayroon ng kubo para matulugan, CR. Oh, may tulugan dyan para sa caretaker. Tubig, di mo na problema, kuryente. Gate, malaki, bakod, okay na. Bahay na lang itatayo mo. Hmm. Ito, pangpalilim din, merong akasya. Ito, may gustong bumili nito, 5,000 isa eh. Ayaw naman ni seller, yung doon gusto ibenta. Itong akasya. Mahal yan pag ginawang lamisa, upuan, babarnish lang nila yan. Yung taas pa.
Gagawin kasi namin residence to.
Ay, oh sir, residential lot.
Yun.
Maganda to, sir, dahil bakod na bahay na lang. Kung bungalow, konti na lang iba ang gagastusin mo. Pwede doon ang bahay, pwede dito.
Yeah. Ang inaano lang namin yung process ng ano, paano patituluan yan.
Hmm.
Yung pagpapatitulo. Yun ang magiging ano kasi magiging ano rin yun, bahala rin sa'yo yan.
Maproseso. Pero,
Mostly kasi maraming property kasi yung binibenta ngayon na may titulo na.
tama, sir.
Magte-turn over na lang kayo.
May presyo nga lang yun.
It is okay. Ganun din naman talaga kasi bibili ka ng property.
Hmm.
Lahat naman may binibenta na wala namang ibinibenta na walang presyo. Siyempre, depende rin sa laki, depende sa square meter, depende sa ano, kung may bahay o wala.
Oh, kung gusto niyo, sir, eh, yun, tao, tama, sir. Oh. Oo.
Oo.
Kung gaano kalaki ang bahay, gaano rin lumalaki ang lote, ganun din.
O yun, oh. Depende po kasi sa ano eh. Mm.
Normal talaga yun.
Eh ito sir, sa bakod daw, sabi ni seller, dati raw sa pagpagawa niya nito, gumastos daw siya ng 400 plus. Eh kung ngayon ka magpagawa yan, mga 500 to 600 na yan. Hindi pa raw kasama ang gate at saka ito mga kubo.
Supposed to be sa kasi kung pagtatayuan mo na to na residential, hindi ka na lang makukontento sa ganyan taas lang ng bakod, talagang patataasan mo pa yan.
Oo, pwede mo rin dagdagan pa.
Babagyan mo, lalagyan mo pa ng improvement yan eh.
Mm.
So yan naman ay temporary fence lang naman talaga yan para sa lote mo.
Oh, temporary, oh. Mm.
Kasi kung magtatayo ka ng bahay rito, hindi ka naman papayag sa ganyan lang kataas na bakod.
Mm. Oh, depende rin sa gusto ng may-ari. Kasi yung iba, ang baba eh, no?
Oo, siyempre maglalagay ka pa rin ng improvement dyan.
Mm.
Maglalagay ka pa rin ng oh, ganyan, oo.
Barbed wire, halimbawa. Mm. Taas para safety. Mm. Pero ito naman sir, kahit sabihin mong mabibili mo siya ng rights, okay naman dito sa area namin, yung mga magagandang bahay nga dyan, eh, pati dyan may magandang bahay dyan. Okay naman kahit itanong natin sa kanila na kung kumusta, pwede natin ikot-ikotin sila dyan, ate. Okay naman dito. Ah, wala ka, ang inaano nila, walang binabayarang tax. Mm. Ang importante, safe.
Sa ngayon.
Mm.
Sa ngayon. Pero pag yan ay napatitulahan mo na, lalakad ng ano niyan, ang yearly amortization tax niya.
Ah, yun, yun. Oh, yearly. Oh. Kailangan ang deed of sale doon, sir, kung kailan ka planong magpa-tax dec, doon mo gagawin ang deed of sale. Kasi depende kasi sa deed of sale sila bumabase eh.
Eh pag nabili ko to, anong mapanghawakan kong papel dito?
Ay, matagal na to ah. Transfer of rights, sir, tapos ipanotaryo. Oh, deed of sale na rin yan. Panotaryo ngayon, kung may budget pa kayo, kukuha tayo ng surveyor para susukatin nila yan.
Ah, okay.
Oh. Ngayon, kung gusto nyo pa rin ng DENR certificate, ipa-include natin sa DENR. May kakilala kami.
Magaganda ako sa picture pala nakita ko na nagugustuhan ko kasi 500 square meter.
Oo. Mahigit daw to, sabi ni seller.
So, diretso ang pagkaka, ano, eskwalado, di ba?
Eskwalado, ayun oh. Mm.
Yun ang ginagandaan, yun ang naanoan ko.
Yun kagandahan yan.
Kaya sabi ko, sige,
Pero kahit yung survey natin yung pag sir, may grocery, mga fourth floor na yung iba niyan.
titingnan ko, baka ano yun kasi mga maganda.
Mm. Rights pa lang yun. Pero yung iba naman, yung mga gusto nilang ipa-tax dec, tax dec na nila. Hindi pa siya going to titulo na yun. Oh. Tax dec pa lang, may binabayaran kang tax. Pero dito sa amin, wala namang nakapangalan nito na ano na may yung iba kasi sabi nila baka may nakapangalan ng tax dec, wala pa.
Magkano ba ang isang truck ng graba?
Nasa 2.5 yata kasi yung mini dump truck nagtanong ako dati 500 eh. Depende rin sa nagbibigay sir. Yung iba kasi masimpuhan mo yung ahente na.
Kung mabili ko ito, kahit ako na magtatambak na.
Oh, dati kasi nakarang taon, nag-share-share sila na sa mga nakatira eh. Kasi ito dati, ganun, ganito lang yan dyan dati sa taas, sir eh. Ngayon, pinadamihan.
Mula rito hanggang doon, magkano ilang tambak ang magagawa mo niyan?
Ah, mga tatlo lang, sir, kasi di ang isang dam
Gaano naman kakapal yung
Kaya nga, titingnan
mailalagay ng isang truck? Gaano kahaba?
Mabundok na yan, sir. Ngayon ipapatag mo yan.
Oo nga, pero mula doon sa kalsada na yon, papasok dito, tatlong truck lang.
Mm. Ngayon baka nga Oo, baka sobra na yan, sir, kasi itong iba matigas yan eh. Matigas to. Yung doon lang alos ganito. Ito nga isang dump truck nito sobra na eh. Baka mailatag na yun doon eh. Hmm.
Pwede naman
Ito, saan papuntang way ito?
Mga tatlo. Ay, kay Seller yan, farm ni Seller dyan din. O, andito si Seller, kaya hindi, okay, andito yung may-ari lagi. Ngayon lang, wala na sa Taytay, no? Oo. Wala sa Taytay ngayon.
Okay, sige. Bigyan mo ko ng ilang days kasi pag-uusapan namin ni Mrs. Si Mrs. kasi wala rito.
Ah, kahit yung bahay maganda yan na yan, sir, pwede natin tingnan, tanungin.
Taon na lang, taon lang yung kung umuwi, taon-taon.
Oh, yun, pwede.
Pero every a year.
Kasi yung iba rin dito ginawang rest house eh.
Maganda to pang retirement.
Mm, retirement, sir.
Yeah, darling. Guten Morgen. Yeah. I'm here.